Ang learning module na ito na pagkakakilanlan at pag-iwas sa COVID nineteen, kilalanin, ay tuturuan ka ng mga kaalaman tungkol sa COVID nineteen virus. Binago ng COVID nineteen virus ang ating pamumuhay, pagtatrabaho at paglalaro. Nabawasan ng pagbabakuna ang sakit at pagkamatay, pero mas mabilis na kumalat ang mga bagong strain o variant at magdulot ng higit pang sakit kaysa sa orihinal na virus. Habang patuloy nating hinaharap ang COVID nineteen at mga epekto nito, kaya nating pabagalin ang pagkalat. Kumilos tayo para mapigilan na magkasakit tayo at ng iba pa. Gaya ng pagkilala sa mga sintomas at paggamot sa mga nagkakasakit, irepaso natin kung paano kumakalat ang COVID nineteen. Ang COVID nineteen ay nakukuha sa malapitang kontak sa isang taong may impeksyon. Kumakalat ang virus sa mga patak sa hangin mula sa ubo, hininga o bahing ng taong may impeksyon. Hindi man malamang na kumalat ang COVID nineteen sa paghawak sa mga kontaminadong ibabaw, nakakabawas ang regular na paglilinis sa pagkalat ng germs na sanhi ng sakit. Importanteng pagsusuot ng personal protective equipment. Ang face mask ay malamang nagpapababa na maikalat mo ang mga germs sa iba at ang N ninety-five respirator ay matibay na proteksyon kapag nag-aalaga ng residente na meron o baka merong COVID nineteen. Magpalit ng gloves at linisin ang mga kamay na may alcohol na panlinis o A B H R sa pagitan ng bawat residenteng hahawakan mo. Napakahalagang madalas kang maghugas ng kamay. Gawin ito bago magsuot ng gloves at pagkatapos, tanggalin ito. Tandaan din na umubo o bumahing sa tissue at itapon ito at linisin ulit ang mga kamay mo. Kung wala kang tissue, umubo o bumahing sa siko mo. Kung madalas kang umuubo o bumabahing at may iba pang sintomas ng sipon, hindi ka dapat pumasok hanggang may resulta na ang pagsusuri na wala kang COVID nineteen. Ayon sa Centers for Disease Control and Prevention, gumamit ng panlinis na may alkohol imbes na sabon at tubig, maliban kung may dumi ang mga kamay mo o nangangalaga ka ng residente na may impeksyon ng C. difficile. Isa pang paraan para protektahan ang iyong sarili ay huwag hawakan ang mga mata, ilong o bibig mo. Sa karaniwan, ang tao ay naghahawak ng kanilang mukha mga dalawampu't tatlong beses kada oras. Bukod sa madalas ang paghawak mo sa iyong mukha, madalas din ang paghawak mo sa mga ibabaw at sa mga residente. Makakalat ng kamay ang germs sa sanhi ng virus at iba pang sakit. Kung hinahawakan mo ang mukha mo, maglinis muna ng kamay bago humawak ng ibang bagay. At kung may sakit ka, manatili sa bahay para hindi maikalat ang sakit sa iba. Dapat masuri ka para sa COVID nineteen kung meron kang mga sintomas ng virus, kung dumalo ka sa peligrosong aktibidad, o kung nalantad ka sa isang taong nasuring positibo sa COVID nineteen, pwedeng regular na ipasuri ang mga tauhan ng nursing home para sa COVID nineteen batay sa patakaran ng pasilidad.
federal na patnubay at rekomendasyon ng Health Department. Nakakatulong ito na matukoy ng mga pasilidad ang mga tauhan na walang sintomas pero may taglay na virus. Pwede nitong mapigil ang pagkalat ng virus sa nursing home. Sabihin sa tagapamahala kung nasuring positibo ka sa COVID nineteen. Hindi ka dapat pumasok habang may sakit ka dahil pwede mong maikalat ang virus sa iba. Tandaan, mabilis kumalat ang virus, lalo na sa mga pasilidad ng long-term care. Kung taglay o maaaring taglay mo ang virus, ihiwalay ang sarili at magpahinga. Dapat payuhan ka ng doktor mo kung paano magpagaling. Baka pakiramdam mo ay binibigo mo ang mga residente at katrabaho sa hindi pagpasok. Pero importante ang kalusugan mo. Tinitiyak mo ring ligtas ang lahat. Importanteng makilala ang mga sintomas ng COVID nineteen. Kasama rito ang pagkawala ng pang-amoy o panlasa, ubo, lagnat, masakit na kalamnan, pagtatae, pagod, kapos na paghinga at masakit na lalamunan. Pero maraming tao ang may konti lang o walang sintomas. Kaya importanteng bantayan ang mga pagbabago sa kalusugan ng iyong mga residente, katrabaho at sa iyong sarili. Ang maagang pagkilala at pag-ulat ng mga pagbabago ay makakapigil sa mga silakbo. Kung mapapansin mo ang mga sintomas na to sa iyong sarili o sa iba, o iba pang pagbabago sa kondisyon ng residente, sabihin kaagad sa supervisor o charge nurse. Bilang healthcare workers, pwede nating balewalain ang sintomas natin, pero importanteng alam ang senyales ng impeksyon ng COVID nineteen. Ngayon, iripaso natin ulit ang ilang punto. Isipin ang pinakamabuting sagot sa bawat isa sa mga sumusunod na mga tanong. Ano ang dapat gawin kung sa tingin mo ay meron kang COVID nineteen? Dapat masuri ka sa COVID nineteen kung meron kang pagkawala ng pang-amoy o panlasa, ubo, lagnat, masakit na kalamnan, pagtatae, pagod, kapos na paghinga, o masakit na lalamunan. Kung taglay o maaaring taglay mo ang virus, ihiwalay ang sarili at magpahinga. Magtanong sa iyong doktor o employer para malaman kung gaano katagal ka dapat mag-quarantine. Paano kumakalat ang COVID nineteen virus? Naikakalat ang virus sa malapitang kontak sa isang taong may impeksyon. Kumakalat ang virus sa mga patak sa hangin mula sa ubo, hininga o bahing ng taong may impeksyon at naikakalat ng mga kamay ang germs na sanhi ng mga virus at iba pang mga sakit.
Tandaan, ang kaligtasan mo at ang kaligtasan ng mga katrabaho mo at residente ay importante. Nakumpleto mo na ang learning module na to. Sana'y natutunan mo kung paano mapanatiling ligtas ang sarili mo, mga katrabaho at mga residente. Alamin ang higit pa, panoorin ang susunod na video sa seryeng ito tungkol sa pag-uulat ng mga senyales at sintomas ng COVID nineteen at bisitahin ang Agency for Healthcare Research and Quality website para sa libreng gamit sa pagtukoy at paggamot ng COVID nineteen.